Hello guys! Good morning! Welcome to ANNE LANKA YouTube channel! Hello guys! Hello, hello! Kumusta kayo dyan? Sana nasa mabuti kayong kalagayan. Uh, to this video guys is ano ko sa inyo, i-share ko sa inyo kung uh, mahirap ba talaga. Itong video to is uh, about, about sa mahirap ba talaga tumira dito sa Sri Lanka. So, ano ko sa inyo kung mahirap ba talaga ma ma manirahan dito sa Sri Lanka. Uh, ito kasi guys, uh, dito sa Sri Lanka is mura ang mga bilihin. Ano, maganda dito pag tumira ka, mm, may trabaho kayo mag-asawa or yung asawa mo may stable na trabaho or may business kayo. Ayun. Kasi guys, ah, uh, maganda, ang maganda dito kasi, mura yung mga bilihin. Kung ako lang, kung may st- stable na trabaho yung asawa ko, tapos nakaseparate kami sa ano, sa biyanan ko, hindi ako magbabalak na uuwi muna sa Pilipinas. Yung parang gusto ko dito magstay, tapos ano lang, bakasyon-bakasyon lang sa Pilipinas. Kung may sarili kaming bahay. Kasi kung may sarili kayong bahay dito guys sa Sri Lanka is uh, may freedom kayo. Tapos, uh, yun, may freedom kayo sa ano, sa buhay niyo ma bilang mag-asawa, parang ganun. Hindi ko naman sinabi na huwag kayo tumira dun sa biyanan <laughs> niyo na Sri Lankan. Ang sinasabi ko lang is mas maganda talaga na ano kayo, uh, uh, ang tawag nito, nakaseparate kayo sa kanila kasi iba, iba ang ano, iba kasi pag nanirahan ka sa biyanan mo. Kasi lahat ng kilos mo is, uh, syempre, mangingialam sila, para mga ganun, ganun na nga, mangingialam sila. Kaya, ayun guys, uh, hanggat sa maaari, uh, kung mag, ano pa lang kayo, yung uh, magkasintahan pa lang kayo, or nagbabalak pa lang kayo na magpakasal or mag-asa, mag ano, dito na talaga titira sa Sri Lanka, ang gagawin nyo is uh, pag magpagawa muna kayo ng bahay. Kasi mahirap na. Ah, sa akin naman, mabait yung mga biyanan ko. Mabait sila. Sila nga, la, sila nga ano, mm, gumagastos sa amin. Kaso nga lang, dapat lahat na desisyon nakadepende sa kanila. Wala kaming desisyon na hindi dumadaan sa kanila. Kaya, ayun.
Yun, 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 yun din yung dagdag stress ko sa buhay dito. <laughs> Yung lahat-lahat na lang pakikialaman. Hmm. Pero okay lang naman, okay lang naman mangingialam. Okay lang sa akin, basta uwi na talaga <laughs> ako. Kaya yun guys, ano talaga, uh, payo ko lang talaga sa inyo bago kayo pumunta dito or ano, uh, magpagawa muna kayo ng bahay nyo or kung may stable na trabaho yung asawa mo dito, yung hindi nag-a-abroad. Kasi once na nandito na, yung sa una lang ang maganda. Pero pag yung mga tumagal na, ayun, yun, dun mo na makikita yung mga ano, mga anik-anik. Kaya ayun guys, ang payo ko sa inyo is magano kayo, magsarili kayong bahay nyo or kung mabait naman biyanan mo, di ano, di thankful ka, ma ano, bless, bless ka. Kasi mahirap makahanap ng biyanan na ano, mabait. Or ano, dito kasi ano, iba, iba eh, para sa akin iba. Kasi kung makitira ka sa biyanan mo, dapat ano, yung sumunod ka sa kanila lahat, sumunod ka sa ano lahat para kung ayaw mo ng gulo or ayaw mo ng mga may masasabi, o di ba? Pagkatulad sa akin, ayaw ko nang may masabi, kaya sinusunod ko sila. Pwede mo namang hindi sundin, nasa inyo yan. Kung ayaw nyo sundin, di ayaw nyo sundin. Sa akin kasi sinusunod ko kasi ayaw ko ng gulo. Kung sa ikakabuti naman, di sundin natin. Pero minsan sumusobra na eh. Kahit sa anak ko, wala akong desisyon na, wala kaming desisyon na mag-asawa para sa anak namin yung lahat sa kanila. Kaya ayun. Tapos, ah, uh, basta pag ano, pag gusto nyo dito tumira, ma- maganda dito sa Sri Lanka pag gusto nyo tumira. Kaso lang, dapat lang talaga may stable kayo na trabaho. Or yung asawa mo. Kasi, yung asawa ko kasi, wala kasi siyang stable na trabaho ngayon kasi nga, galing siya sa abroad. Tapos, yun, may, tra- na, may trabaho siya dito. Tapos, nang dahil nga sa corona ngayon is, uh, ang tawag nito, um, walang trabaho. Tapos, kasi yung mga hotel sarado. Kaya, ayun nga, manahirap, mahirapan dahil sa corona. Tapos, wala pa kami sariling bahay. Nakitira lang ako, nakitira kami sa, sa biyenan ko. Okay lang naman, kasi siya lang mag-isa, bunso siya eh. Pag bunso kasi dito, nasa magulang, nasa magulang na poder. Or depende siguro, depende sa bunso kung gusto niya sa poder ng magulang niya or haha, ano siya, gagawa siya ng sariling bahay niya. Dito kasi, gusto ko sana mag, ano, mag-separate. Kaso lang, matatanda na yung mga biyanan ko. So, Baka sabihin ng mga ano, sabihin ng mga kamag-anak, eh maano naman yung bahay, maluwag naman yung bahay. Baka sabihin ng arte-arte ko, bakit ayaw ako, ayaw ako, ayaw ko tumira dito sa mga biyanan ko. Ayaw ko nang may masabi kasi sa akin. Kaya, yun, uuwi nga ako. Tapos, ah, tawag nito, mura dito ang mga bilihin sa Sri Lanka. May, yung mga mahal dito is yung mga, na ano ko lang dito, mahal yung tsinelas nila. <laughs> Kahit yung sa bata, mahal yung tsinelas nila, three hundred plus yung sa bata na tsinelas. O, di ba mahal? Pag ano lang yun sa peso, makakabili ka sa peso kasi makakabili ka ng fifty or tawag nito, sixty, mga ganun. Pero dito mahal siya. Tapos yung mga, uh, yung mga Sundrox, Sundrox, kunyari, Sundrox, yung mga bleach, mahal dito. Tapos yung uh, mga plastic, yung kunyari, planggana, mahal. Mahal siya. Kasi ang plastic sa atin na planggana, yung, yung labahan, yung labahan, ang ano lang dun sa Pilipinas is ano lang, fifty, eighty, ninety dito, four hundred, five hundred, mga ganun. Yun yung mga mahal nila. Pero yung mga pagkain, mura lang yung pagkain. Mga gulay, yung mga gulay, dito talaga ang mura ng mga gulay. Yung mga beetroots, carrots, cabbage, mga, mga ano, mga repolyo ba? Mga patatas. Ma, barato kaayo. Barato kaayo siya. Tapos, uh, basta nindot diri mag, diri, nindot diri sa Sri Lanka mopuyo. Kung naa kay kaugalingon lagi nga balay, nindot diri kay hilom, walay kuan. Kung naa kay kaugalingong balay, pwede ka dili ka mogawas, pwede ka dili ka makapagchismisan, walay magchismis sa imuha. Kung naa ka sa kaugalingong balay, pero pag wala ay human yun, presko ah. Oh, di ba? Tapos ano siya guys, ah mo basta mura ang bigas nila dito, mura lang din sa atin kasi mahal na ngayon, di ba? forty, forty-five, forty ang kilo. So, may same naman, same same naman yung iba, same yung price yung iba, pero makakabili ka ng dito may eighty, ninety. So sa sa peso ano lang siya, thirty, thirty-five, mga ganon. thirty-two. Ko. Ah. Oy mata, mehe? Ah.
Ayun nga siya, ah, mm, tawag nito. Yun nga, mura siya. Tapos, yung bigas, mura, 'di ba?
ආ මේකේ මොනවද කරන්නේ?
Tapos, yung mga gulay, mura lang din.
ඈ?
Yung load, oh, yung load guys, ang mura. Kasi yung load ko is, uh, yung gamit ko, Dialog SIM. Yung SIM card kasi dito, ang pangalan is Dialog, may, di-, may, may Dialog, may Mobitel, may Hutch, may Airtel, yung mga ganun, yung mga SIM card nila.
සග්ගය. මේ
So, ang gamit ko is Dialog. Tapos, unlimited, uh, unlimited YouTube siya. Uh, two forty-nine lang siya. two forty-nine sa pera nila. Good for one ma-, one month. Tapos, unlimited yun. Magtudo sawa ka kahit magdamag kang mag-play ng mag-play ng mga video mo. Yun. O, diba ang mura? two forty-nine, how much? Magkano sa peso?
මම මොකක්
Kung load dito, yung load nga ginagamit ko is eighty-five pesos lang siya. Good for one month. O, diba? Unlimited YouTube. Tapos may free pa siya na o, pang Messenger at saka pang, pang Facebook ng siguro magamit mo na siya ng ano, four days or five days. Yung pag ano, hindi ka masyadong mag-ano dun sa mga video sa Facebook. Pero pag YouTube, unlimited yun. Kahit ano pa siya. Kahit magdamag ka pa, hindi mo patayin yung cellphone mo na naka-ano, naka-on sa YouTube. Yun. 'Di ba ang mura? eighty-five pesos, saan kanyan? Wala sa Pilipinas <laughs> yan.
මේක අල්ලගන්නකෝ.
Only in Sri Lanka.
අල්ලගන්න.
Yung load na yan, guys. Tapos, uh,
මම අල්ලගන්න.
ano pa ba ang mura dito? Yung load is mura. O yung gasol, yung binili namin noong nakaraan is ano lang. Yung gas na yon is uh, one thousand five hundred. So, bali sa peso is six hundred lang yata siya. O, six hundred lang yata siya sa peso. Tapos magkano y-, magkano dyan sa Pilipinas yung gasol, yung gasol? O, di ba ang mura, ang mahal, ang mahal dyan. Dito, ang mura lang guys sa Sri Lanka. Kaya masarap manirahan dito. Tapos iikot ka dito, mura lang din pag umikot ka sa buong Sri Lanka kasi magbus lang kayo or mag-train lang kayo. Kaya ayun guys, ah, ano pa ba? Ah, yung load, yung bigas, gulay, ah, yung gasol, yun yung mga mura dito eh. Mm, ano pa ba? Yun yung maganda dito sa Sri Lanka guys, pag dito kayo tumira sa Sri Lanka kasi mura. Mura siya lahat. Tapos tahimik yung buhay mo. Walang nangingialam sa ano sa buhay mo except sa biyanan mo. Pag ano ka, pag dito ka talaga sa biyanan mo, yung mga kaspa mo, yung mga balakubak mo sa ano, sa ulo mo is malalaglag talaga yan sa kakakamot.
<laughs> Hindi ko talaga alam guys. Mababait naman talaga sila, kaso lang, um, basta wag kayong makitira sa biyanan nyo. Kasi mababait naman talaga sila, mababait sila. Wag ka lang, wag lang kayong tumira. Mabait sila, wag lang kayo tumira sa ano talaga, sa, sa poder nila. Kasi lahat talaga pakikialaman nila yan, yung mga damit mo, yung mga kinakain mo. Ang nakaka-relate niyan is yung mga nandito ng mga Pilipina. Yun, relate nyo, di ba guys? <laughs> Mga kapwa ko Pilipina dito sa Sri Lanka. Relate na relate ni, relate, relate, relate nyo yan. Oh, di ba? Mm, may mga worst pa dyan guys na ma, alam mo, alam nyo kasi, hindi ko naman, hindi ko naman sinasabi na lahat na ano, yung mga kalahi dito na mga ano, mga biyenan is mga ganun na lahat. Sinasabi ko lang yun, sinasabi ko lang guys yung mga experience ko or yung mga kaibigan ko na mga hinaing, mga ganun. Kasi lahat, halos ano, yung mga kaibigan ko, siguro maraming marami, madami-dami na din ako mga kaibigan na hinaing nila yung mga, yung mga biyenan nila. Ano lang talaga, lucky kayo kung nandito kayo sa Sri Lanka, swerte kayo kung ang biyenan nyo is mabait. Mabait. Yung hindi nangingialam sa mga sinusuot nyo, yung mga pagkain nyo, yun. <laughs> Pero mababait naman talaga sila. Ang, ang ano ko lang kasi, yung ano, yung ganito, ganyan, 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 muni, muni, mauna, muni, mauna imong buhaton. <laughs> Yan, muna, muna siya guys. Tapos, ah, ang tawag nito, um, basta marami akong kaibigan na, yun nga guys, ah, marami akong kaibigan na nakaranas ng mga ganun. May iba nga, nag-away talaga sila ng mga biyenan nila. Kasi nga, hindi sila magkaintindihan. Yung biyenan niya, hindi nakakaintindi. Yung siya din, ano, ah, basta iba-iba kasi ang ano, prinsipyo ng, kung sa Bisaya ba, iba-iba ang prinsipyo sa tao. Yun. Kaya ako, tahimik ako para, ay, Ginoo ko guys. Pag dili lang ko, pag wala lang ko magkuan ka na magtimpi-timpi, ako lagi mga kaspa lagi, nangahulog na lagi na. Nangahulog sa akong, <laughs> nangahulog pirmi. <laughs> Kasi syempre, mga matanda na yung mga kasama ko dito sa bahay guys. Mga matatanda na sila. Tapos, kailangan mo siya intindihin. Ang sinasabi ko kasi ng, ang sinasabi kasi ni mama, ano, tawag nito, ah, ano daw palagi, ah, intindihin daw, ganito, ganyan. Kaya, Ayun lang guys ang ating video for today. Kaya maraming salamat. Magpapasalamat lang ako guys sa mga nanonood naman. Sa mga nanonood palagi sa aking mga vlog. Maraming maraming salamat sa inyo guys. Maraming maraming salamat talaga sa mga sumuporta sa aking mga video. Sa mga na- nanonood, sa mga nag-share, sa mga nag-comment. Okay lang ako guys. Okay lang talaga ako. Wala akong, hindi pa naman ako mamamatay. <laughs> Uwi pa ako ng Pilipinas. Tapos, uh, ayun lang guys, ang ating video for today. Thank you for watching. Bye-bye. Please don't forget to subscribe guys, like and share. Paki-share talaga guys para maraming manonood sa akin. Para may pamasahe ako pauwi sa Pilipinas. Yun lang guys. Bye.